Tinatanggal mo ha, ano?
Kaya sasakyan yan.
Ha? Kaya to eh. Kaya Reidict yan eh.
Ha?
<laughs> Loko-loko talaga.
Yo!
Hindi, ganito na lang, Chip.
Wasahin ko pa yung sasakyan.
Wag, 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 wag.
Yung tanggalin ko na ito eh.
Ay, okay na ba? Napag-isipan mo na?
Hindi, ngayon nga eh. Nandiyan pa si ano? Pasukin ko na.
Boy, ano yan, Ben? Ganggang na si Coach.
Parang commercial ka ng Yusuf ha.
Bakit?
Namumula ilong mo ha.
Eh, yung boss mo na bodyguard eh.
Sige, bukito.
Di Boss Reidict eh. Buboxing kami nito. Baka sakali pumayag ako sa ano mo, offer mo, ano.
Ano, coach? Hindi mo matanggap? May gusto sa akin asawa mo?
Yo guys, Coach Chuck nga pala, nagbabalik naman tayo sa panibagong video. So kung napanood nyo yung video natin kahapon, ah, nirecruit tayo ni... Uy! Uy, Chip! Magawa mo dyan! Uy!
Tumutunog, Coach. Tingnan mo.
Ha?
Pakinggan mo.
Eh syempre!
Pakinggan mo. Ito mo.
Oh. Eh, tinatanggal mo ha, ano?
Kaya sasakyan yan. Kaya sasakyan yan.
Ha? Kaya to eh! Kaya Reidict yan eh!
Ha?
<laughs> Loko-loko talaga!
Yo, tumutunog ka.
Oh, tingnan mo naman, ano?
Galing, ang galing, no?
Huwag na, uy! Baka mga ano ko dyan. Alam mo naman yun, mahilig magdemanda yung mga yun. Ay, di, ganito na lang, Chip.
Wasahin ko pa yung sasakyan.
Wag, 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 wag.
Yung tanggalin ko na ito eh.
Wag, wag, wag. Baka ano, eh, ganito lang, Chip. Kasi ganito kahapon.
Ano?
Ang nga pala, sama mo ako, Chip, kasi...
Saan?
Kasi ganito, nire-recruit ako nila Reidict sa ano, ano daw, sa ganggang. Ako rin mag-bodyguard. Kasi syempre, sugod na sugod eh. Sila alamat.
Ganggang ka na pala eh.
Hindi! Ako bahala, hindi may gagawin lang tayo. Sama mo na ako.
Ayoko, magaganggang ka.
Hindi ako magaganggang, Sir Chip. Tingin mo, tingin mo ba magaganggang ako?
Sige, sumama ito, tara.
Sama mo ko ha. Sige, tara. Kasi kahapon, kahapon, pinapunta ako dun. Kinakausap ko kasi di ba sinugod sila ni Alamat? Sinugod sila ng G G G.
Hmm.
So taga, taga-pigil daw ako.
Oh.
Pero ngayon, meron akong desisyon. Doon tayo. Tara, Chip. Mabilisan lang to.
Gagawin natin dun.
Kakausapin ko lang si Reidict.
Ay, magbabodyguard ka na nga sa kanya.
Hindi. Hindi na ako magbabody. Basta, Chip. Wala ka bang tiwala sa akin?
Wala.
Grabe ka naman, Sir Chip.
Hindi, meron, siyempre.
Parang ngayon, lagi tayo magkasama. Wala kang tiwala sa akin.
<laughs>
Nga pala, di ba may bago kang page? Sir Chip two point zero.
Oo. Oo.
Like and follow nyo guys to Sir Chip two point zero.
Oo, yun. Sa akin yung page yun, guys.
Page ni Sir Chip dun.
Yung nakaputing profile. Yung nakaganon, no?
Pogi mo nga, Chip. Yan, <laughs> pogi-pogi eh.
<laughs>
Tara, tayo. Kunyari, Lazada ulit ha. Para pagbuksan tayo.
Ang Lazada.
Tao po, Lazada po. Lazada, Lazada.
Lazada!
Tao po, Lazada po.
Lazada!
Uy, si Ben, Ben, si Ben, si Ben. Ben! Ben! Oh, oh, oh.
Buksan mo, Ben. Buksan mo yung pinto namin.
Bilis. Hindi si...
Ay, okay na ba? Napag-isipan mo na?
Hindi, ngayon nga eh. Nandiyan pa si ano? Pasukin ko na.
Boy, ano yan, Ben? Ganggang na si Coach.
Hindi, tara dito.
Di, ano kasi may offer sa kanya.
Hindi.
Sa akin, wala.
Pwede, sinama ko si Chip ah.
Walang offer.
Oo, sige. Pwede na.
Oo!
Ah, tara.
Tara, tara, Chip, tara.
Pasok.
Uy!
Ano naman, Chucky boy?
Oy, G! Ma G!
Hindi, ganito yan.
G!
Ay na nito, sinama mo pa to.
Boss!
Pilit
Ito, anong G?
No.
Ano ba ito ka-boxing?
Feeling close eh.
Kala mo talaga.
G! Puta na, patereni ah.
Ha?
<laughs> Ah.
Ano ba?
Ito, tropa ko to, si, ano, si Jake, tropa. Oh.
Tropa ko din si Coach eh.
Ba't kayo dito?
Boss.
Hindi, ganito, ganito. Kasi kung di nyo alam, nire-recruit ako. Huwag ka ano, huwag ka ano.
Ano ba yun? Ano ba yun?
Nire-recruit kasi, di ba, boss? Nire-recruit ako eh.
Parang commercial ka ng Yusip ha.
Bakit?
Namumula ilong mo ha.
Eh, alam mo kung bakit?
Monson.
Ano yun ang mga gwapo, mga cute.
Gwapo. Saan banda?
Oh.
Puta ka na ito, Coach Chuck.
Tangina, commercial
Huwag
Bot, lapagan mo.
ng Yusip eh, no?
Ako lapagan.
O, ano ba yun?
Pakalaki yun eh.
Hindi, hindi ba yung kinukuha mo akong bodyguard?
Kukunin mo yan? Mahina naman yan eh.
Oh, yun na, kaya pala pag nagkakamulan tayo, lagi, lagi kang ano,
Oh, kayo nga, oh. Oh. Oh, subukan nyo na nga,
Oo na, tapusin mo.
lagi kang may sakit.
oh.
Ano?
Oh, subukan nyo.
Oh.
Oh.
Tapusin mo na muna, ano ba yun?
Oh. Hindi, ganito na lang. I ilabas mo muna si Kernel, boxing muna kami.
Kernel?
Bang!
Oo.
O sige, palabasin si Kernel, Kernel!
Oo, boxing na lang muna kami.
Yan!
Oo.
Oh, ayan oh.
Oh, ito?
Oo. Kasi kinukuha ko ng boss mo na bodyguard eh. Ni, ni Boss Reidict eh.
O sige, box ito. Ano, ano ito?
Boboxing kami nito. Baka sakali pumayag ako sa ano mo, offer mo, ano.
Yeah! Lugi yan.
Oh.
Huwag na.
Swerte ka, masakit katawan ko.
Pinapatulan.
O, yan na naman!
Nag-
Uy!
Yan na naman!
Takot!
Wala
Oy, easy ka lang! Easy ka lang! Easy ka lang!
Pinaghandaan ko lang si one fifty, Coach!
Oy, naghahandaan mo.
Lumaban kayo ng patas, lumaban kayo.
Oh, hindi, hindi ako maging ano mo, practice ano mo.
Oh, sige, bigyan.
Oh.
Huwag ka, huwag ka, ano, huwag ka bibitaw.
Oh, ikaw, girls. O, ba't ako hindi bibitaw?
Ganun ka lang.
Ano yun? Ano yung, ano yung punching bag ako?
Practice nga eh. Oh. Oh, sobrang ano na ito, gigil na ito, baka mabigla ka.
Ha? Oy. Bag, bag.
O bakit?
Hindi, ayan, may nararamdaman pala, coach eh.
Oh.
Uy Ben, ano mo naman si Coach, di namin mapipigilan yun eh.
Hindi, lalaki.
Tsaka may sasabihin ako.
Coach, kamusta pala yung asawa mo?
Oh. O bakit?
Lo!
Oh, o bakit?
Ay!
Bakit?
Uy, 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 uy!
Bakit?
Ay, trip mo yun, trip mo yun, di ba?
Oh, tingnan mo yung ugali niya, no?
Ano, coach? Hindi mo matanggap? May gusto sa akin asawa mo?
Lo! Bakit bakit yun eh?
Ano?
Sige, oh. Ito nga guys, i-comment nyo nga yan guys kung sino talaga mas pogi sa amin ito ni Eging ni Kernel.
Oh, ano, coach, ano, coach? Oh.
Oy, ano? Ano?
Comment nyo dito, guys, kung ano, may gusto sa akin yung asawa ni Chucky Dal.
Ano?
Laruin! Laruin, G. Okay na yan.
Tayo naman nagagalit yan.
Mamaya.
Huwag, huwag kayo.
Oh, oh.
Gigil na gigil yung mukha oh.
Tsaka sige na, kung gusto mo boxing, pagalingin mo muna to. May masamang nararamdaman.
Oh, ito si Eggers na lang, ikaw girls.
Masama din, masama.
Ayan oh, ang sama ng mukha oh.
Oh.
Maga! Maga!
Ito, ano?
Ito mo.
Wala, di na nakakapagsalita si Eggers.
Oh, ano? Ano? Ano?
Lumabas na kayo ron!
Ano girls? Ano?
Hindi, doon, doon.
Ha?
Masakit ngipin, masakit ngipin yan.
Tara, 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 tara.
Kaya
Basta yun, ba Boss Reidict, yun muna.
Eh, namamaga.
Oo.
Pag-boxing mo muna kami na tignan natin.
Oo, oo, sige, mag-boxing ka.
Ah,
Pinag...
Huwag na!
ano?
Pag okay na, pag okay na to, boxing, tas...
Pasensya na kayo, Coach, ha. May sakit kasi utak
Sige, sabi ko eh.
Oo.
niyan eh.
Para dito ka na, dito ka na.
Oo, sige.
Ben!
Ano na ha? Pag ano na, okay na to.
Oy, ikaw Chip, feeling close ka, G G. Ito, hindi ka namin ka-close.
G, dito na kami, mga G.
Ulul!
Ang pangit ng buwangan niya, no?
Boss. Ron.
Malis na lang kayo dito!
Ron.
Ano ba meron dun kay Eggers?
Kupal yan. Ikaw mo mamaya,
Ano ba meron dun?
May sakit yata yun eh.
Ang sakit sa yung dati niya.
Hmm.
Kinasa, ano? Naawa nga lang ako dun eh. So yun guys, ah, <laughs> kaya nga, i-comment nyo nga guys kung sino talaga mas pogi sa amin yan ni Kernel. Ang daming ibas eh. No? Ikaw, Chip, tingin mo, sino ba, sino mas pogi sa amin yan?
Ako.
O, tama yun. O, patay mo na yun.